Hello guys! Magluto tayo guys ng itlog at saka may hotdog. Nagutom na. Nagutom na si Iya. Ayan guys. Magkuha tayo guys ng ano. Pagaya ng camera. Yan. Mantika natin guys. I-ano natin yung ano natin. Ay, hindi pala. Yan pala guys. Sindihan natin yung kalan. Para magluto. Kaya medyo magutom na. Yan na. Hinaan natin ng apoy. Yan na guys. Nakasindi na siya guys. Hindi ko na kaya yung gutom. Kaya nagluluto na talaga ako. Madaling ulamin. Nilagyan ko na to guys ng paminta at saka betchin. Asin. Yun lang hinalo ko. Anong ano to? Hotdog. Tender juicy with cheese. Pulutawin na natin to guys. Yan. Yan ang technique niyan. Lakasan kaya ng apoy. Allah. Payata to nakainit guys eh. <laughs> Minamadali. Yan, maluluto din yan guys. Hindi naman yan didikit kasi ano na yan eh. Yung ano. Ano ba yung lutuan guys na ano, ng hindi dumidikit, nakawali. Kalimutan ko na.
Luto-luto tayo. Para makatipid guys, mag-itlog muna. Itlog with hotdog. Itlog with hotdog. Yan pala yan. Yan na guys. Kain-kain. Asa naman to gikuraw-kuraw ko guys. Kuraw-kurawin. Para maluto. Kasi nagutom na ako. Ayan na guys. Bye-bye na. Bye-bye. Yan, luto na siya guys. Sunugin pa natin.